Morning guys. Ipapakita ko sa inyo kakaibang klase ng pipino. Ayan po guys, oh. Kakaibang kulay. Ito yung ano niya. Ito yung pipino guys, oh. Ito yung puno. Ayan. Ayan ang kanya. Pero ito yung bunga. Nag-iisa. Pero napakalaki. Ayan, napakalaking bunga guys. Shoutout nga pala sa aking mga viewers dyan. Sa 70,000 viewers. Yan. Salamat din sa 212 na subscriber. Yan guys. Oh. Tignan nyo naman guys. Oh. Kakaibang bunga ng pipino. Papakita ko sa inyo ang klase ng bunga nito na ito ay pipino. Hybrid daw ito guys. Ayan. Hybrid. Pero tignan nyo naman yung ano, yung balat niya. Ayan. Ang balat niya guys. So, tignan nyo yung balat niya. Ayan. Napakalaki talaga guys. Oh. Ayan. Nag-iisa lang talaga. Nag-iisa lang. Nag-iisang bunga. Wala nang ibang bunga. Ito lang talaga. Ayan. Nag-iisa lang talaga ito. Pero ito pahihinugin ito para pang binhi. Ayan. Ito yung puno guys. Oh. Ayan, oh. Ayan yung puno niya. Napaka lupit ng bunga ng pipino guys. Oh. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Ingat.